Sir Randy Alan, Sir Rolando de la Cruz at mga ma'am, salamat po sa tiwala, salamat po sa pagpunta.
Maraming salamat.
Sige, pakwento natin si Sir Randy, bus driver po kayo.
Yes, sir.
Sige, kwento niyo po, sir.
Unang-una, sir, um, pabiyahe na sana po kami. Tapos may pinapipirma po sa amin na hindi namin alam kung ano yung pinapipirma. Siyempre, blanco po, may pinapipirma na katunayan doon na ang nakasado, na katunayan doon na naibigay nila yung lahat ng nakasado na thirteenth month pay, holiday pay, at saka arawan daw.
Na hindi naman totoo.
Na hindi naman totoo. Kung totoo, eh siyempre hindi namin pinirmahan.
At huwag niyong pirmahan.
Eh kung totoo yun, sir, pipirma namin kung naibigay nila yung nandun sa nakasaad. Eh wala, wala kaming natanggap, eh, hindi namin pirmahan.
Ganun lang kasimple. Correct.
Tapos pagdating ng buwan yung kinabukasan, yun na, hindi na kami na, tinanggalan na kami ng regular. Tapos nilalagay kami sa bus na hindi namin kabisado, na hindi, namin, hindi kasa sa akin. Tapos eh, yung regular ko, siyempre komportable ako sa regular ko dahil kabisado, kabisado kita, ilalagay nila ako sa ibang bus na sirain, tapos hindi ka makabuo ng biyahe. Hanggang sa ganun ang ni-schedule sa akin, parang pinag-iinitan na kami. Eh, siyempre yung bako, wala nang solusyon, yung magreklamo na lang po. Matagal lang hindi nagbibigay ng thirteenth month pay, idol.
Naku po, anong pangalan po ng kumpanya?
Pascual Liner po.
Pascual Liner, ang laki-laki niya.
Apo.
Nakikita ko palagi bumibiyahe sa mga probinsya. Saan po yung rota niyo, sir?
Bali, sa ngayon, Novaliches, eh, S M P R B to S M North.
Hmm. Ang dami niyan. Dami, dami linya. Ilang bus bang meron ng Pascual Liner? Sa pagkakalam niyo.
Nasa sixty units pa yata mahigit.
O, kita niyo yan, sixty units. Tapos puro EDSA yan. Mga...
Sa ano na lang po ang ruta namin sa S M Fairview to S M North.
Mm-mm. At bakit na po hindi kayo binibigyan ng ano, sir?
Ganun lang po kaiksi.
Uh, ng thirteen month pay? Eh, nasa batas po natin yan.
Hindi ko po alam sa kanila, sir.
So, Idol, yung pinapapirmahan daw po sa kanilang mga documents is yung tinatawag na proposed compensation scheme wherein po meron daw po silang matatanggap na mga ah, porsyento like po yung kanilang thirteenth month, mga night differential if ever. Although, ah, ang nangyari po, ah, instead po na arawan yung kanilang matatanggap or sasahurin, naging porsyentuhan daw po. Kumbaga, kung magkano yung kikitain sa isang araw,
Ano po yan eh,
Yun po.
po porsyento.
uh, kumbaga,
So, wala kayong basic pay.
Wala po.
Ang alam ko, pinatanggal na yung commission basis eh, sa mga driver eh.
Eh, commission pa rin yung ginagawa nila.
Bawal na po yun ang pagkakaalam ko. Pero malalaman natin mamaya kasi isa sa mga reason kung bakit kailangan na igawin base pay, uh, magkaroon sila ng regular pay, pang ano rin yan, bawas disgrasya at bawas sa traffic dahil yung iba, eh, pipilitin magtrabaho, pagod na para uh, lumaki yung komisyon. Maraming biyahe, maraming komisyon at uh, maging kaskasero ka, mas tataas yung komisyon mo. Magkaskas ka ng magkaskas yan para makakot naman ng pasero. Yun lang yung ano eh, logic doon. Kaya pinatigil yan. Mister Roberto Pascual, sir.
Yes, sir. Uh, uh, Senator, magandang hapon po.
Bakit po ganon? Pagpipirmahin itong ah, mga ah, under sa'yo, mga tauhan niyo po ito sila, sa isang dokumento na puro kasinungalingan.
Ay, hindi po, sir. Kasi po, kaya po namin sila pinapipirma, compliance po namin sa DOLE. Dahil po nagdagdag ng thirty-five pesos.
Umpisan po na sa thirteen month pay. Nabigyan sila thirteen month pay, yes or no lamang po?
Opo, sir. Meron po.
Wala po kami natanggap.
Wala po, sir.
Wala po po.
Po.
Kahit tanungin niyo po yung mga empleyado namin ng
Minamagic lang po nila yung komisyon namin. Nilalagyan nila ng computation yung night differential, over, uh, overtime, thirteen month pay. Pero kung susumahin mo po lahat yan, porsyento po yan.
Mister Pascual, sabi ng mga empleyado, wala natatanggap na thirteen month pay, kinakarga lang sa komisyon.
Opo.
opo, para katunayan doon na nagbigay sila ng thirteen month na wala naman po kami tinatanggap. Asa bakit po pag nagpapirma sila, bakit inaharas kami pag hindi kami pupirma?
Eksakto.
Eh kung hindi kami pina, ini-schedule, ini-schedule kami sa tinatanggal kami, tinanggal kami sa regular.
Anong klaseng harassment ginagawa, sir?
Tapos babiyahin na kami, pa, paatras kami at wag na raw kami bibi, babayain kung hindi kami nakapirma.
Ayun. So, hindi na nga binibigay sa inyo ang thirteen month pay, pinipilit, pero pinipilit kayong papirmahin na palalabasin na nakakatanggap kayo at tumanggi kayong pumirma, hinaharas kayo.
Inaharas po kami.
Hindi kayo binibigyan ng trabaho.
Opo.
Binibigyan ng schedule na hindi akma sa kuha namin, sa um, oh, kasi hindi namin gamay yung kuha, eh, tao ang dala namin eh.
Tamang trabaho, which is yung magandang schedule. Kaya nga, eh.
Kailangan gamay mo yung basta kuha kasi pagka paiba-iba, hindi naman porket na driver ka, kailangan yung bus na kuha mo, yung regular mo talaga at saka yung gamay mo na gamay mo para iwas disgrasya.
Narota. Oh, Mister Pascual, sir, ano pong reaksyon nyo?
Ah, sir, ganito na lang po. Kasi po, sa sila po kasi sa ibang grupo, pero under pa rin po ng Pascual. Yung sinasabing inaharas sila, hindi po rito sa grupo namin yun, sir.
Sir?
Pero kaya wala po akong masasabi sa narinig ko sa kanila na hinaharas sila.
Totoo naman po yung sinasabi niya, sir, na ibang grupo siya.
Opo.
Group two sila eh.
Opo. Eh, kaya po
Group two.
Oh.
wala po akong masasagot.
Isa pa po sa concern na...
Ah, kaya wala siya masabi kasi sa ibang grupo siya.
Opo. Isa pa po sa concern namin, sir, kasi nga po, group five kami, nilipat kami ng manage ng
Opo, wala po akong masasagot.
Nawala kaming nawala kaming al- malaming na abiso na ito na yung bagong man, yung management nyo, dagsa, basta binigla na lang kami na nilipat na wala man lang na meeting ng
group three. Mula group five, ginawang group three.
Yun na nga po, kasama, kasama po sa harassment yun.
may-ari.
Kasi nga pwede kayo po ipirma.
Marami pa sanang sasama kaya lang siyempre yung mga stay-in natatakot kasi pag hindi pumirma, automatic papalayasin sila sa eh,
Takot. Ay, yung bahay nila, taga Bicol pa yung iba. Yung iba, taga sa malayo.
Ano, ano, ano pa mga hindi binigay?
yung iba, yung iba nagsasabi sa amin na pasensya na kayo, eh, wala kaming matira pag pinalayas kami rito.
Okay. thirteen month pay, ano pa po hindi binibigay, sir?
Yung mga night differential namin, yung mga overtime kung alibana, holiday
Night differential,
Holiday pay.
pay,
holiday pay,
Service incentive leave.
Service incentive leave.
Incentive leave, okay. Uh, meron ba kayo mga ano, PhilHealth, Pag-ibig, S S S?
Meron naman po. Meron po po.
Kompleto yan. Night differential, holiday, service incentive, thirteen month pay, and commission basis po kayo.
Opo,
Commission po, commission.
Wala kayong base pay.
komisyon po yan.
Wala po.
Kaya po namin patunayan, Sir Raffy.
Attorney Petate, sir.
Yes, sir, Senator. Yes, sir, Senator. Good, good afternoon po.
Naka-monitor po kayo kanina pa. Uh, ano po yung mali dito, Attorney?
Yes, sir. Yes, Senator. Well, ang mali po dyan, sir, ang nakikita po namin may mali dyan, eh, hindi po sila nabayaran ng kanilang mga uh, karampatang monetary benefits like thirteen month pay, yung mga sinasabi nga rin po nila ng mga night shift differential, lalo na po kung nagtatrabaho sila ng, ng gabi, ng inaabot sila ng ten P M to six A M.
seventeen, sixteen, seventeen hours.
eighteen minsan maabot.
eighteen, uh, sixteen, seventeen hanggang eighteen hours na po, uh, attorney, sir.
Oo, oo, oo. Ganun po. So, isa pa rin po yun. Dapat may mga overtime pa rin po yan.
Bawal na po yung sa mga boss na gawin silang commission basis. Dapat meron silang base pay.
Yes, sir. Opo.
Oh, so isang mali na naman yon.
Hindi po. Yung sinasabi nilang commission basis, hindi po yun. Yun po, doon lang po kami nagbabase para magkaroon sila ng incentive. Para po madagdagan yung incentive nila. Kumbaga sa ano, mentras malak- maganda yung collection nila, mas malaking incentive ang makukuha nila.
Pero dapat meron silang base pay na pinagbabasehan.
Based on po, basic po. Meron po.
Basic nga, di ba?
Yes po. Yes po.
Then, magkakaroon ng komisyon kapag uh, yung kanilang uh, kinita, uh, yung kanilang performance ay gumanda.
Performance incentive. Opo. Opo. Yes, sir.
O meron silang commission after a certain amount na ma-reach ng kanilang biyahe, di ba?
Opo. Yes po. May mga bonuses po sila.
Pero dapat may basic. Yun ang sinasabi ko.
May mga bonuses po sila.
Attorney Garrett.
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
So, mas mabilis to since chairman ako ng uh, Public Services, mag-file ka ng uh, Monday ng resolution and then I want it Thursday, mag-hearing tayo tungkol dito.
Opo. Yes po, Sen. Resolution po. Yes po, Senator. Okay, we will, ano po, Sen, uh, once that it gets read po sa plenary, i-schedule po agad namin yung hearing, Senator.
I-read natin by Monday, uh, mariread to, uh, ma-refer agad sa committee ko and uh, patawag natin itong uh, Pascua Liner
Yes po. Yes po, Sen. Okay po, Senator.
at lahat ng mga at lahat ng mga bus na bibiyahe sa EDSA.
Na Okay po, Senator. All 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 license holders po from L T F R B, we will, ano po, we will call them.
Yes, kasama ang L T F R B, imbitahin natin. And then kasama natin siguro pati D O T R
Yes po. We will include them po sa resolution natin.
and then Dole. Mister Pascual,
Yes po, yes po. Magandang hapon po. Opo.
um, kasi sabi ko, kaya ako hinihingi para tawagan namin ngayon para makuha yung side naman niya.
Opo.
Kasi meron ako mga katanungan na hindi mo masagot-sagot at hindi kita masisisi.
Opo, opo. Opo. Yes, oh, totoo po. Totoo po yun, sir.
Okay?
<laughs>
Kaya gusto ko siya na makausap para bigyan niya side. Malay mo, meron siyang mga gustong sabihin na na hindi na naliwanagan sa mga nandito, mga tauhan niya, mapaliwanag, magpaliwanag siya.
Yes po. Opo, baka mayroon pang mas totoo po. Yes po, yes po.
Roberto Pascual, maraming salamat po, Mister Pascual.
Salamat po, Senator. Thank you po.
Attorney Cesar Petate.
Yes, Senator, sir.
Okay, so Before I wrap up uh, this conversation with you, so marami mali po, ano, thirteen-month pay, hindi pagbibigyan ng thirteen-month pay, night differential, holiday pay, service incentive pay, and then yung uh, wala silang basic pay.
Opo, sir. Aha. Yes, sir. Opo.
Yun pong mali, maliwanag.
Opo, sir. Opo, ipapa-inspect po natin yung bus company, sir, para makita po natin kung ano po po mga uh, violations na nagagawa nila laban sa kanilang mga manggagawa po, Senator.
So when you say in, pa-inspect, sa Monday po siguro, manggaganap inspection. Tama sir? O tama tayo? O tama tayo?
Uh, yes, sir. Gagawa po tayo agad ng authority to inspect. Pipirmahan po natin butihin director po.
Thank you so very much, Attorney Cesar Petate. Mabuhay po kayo, sir.
Sige, sir. No problem po, Senator. Kayo din po.
Asahan ko po yan, ha? Magandang hapon po, Attorney.
Magandang hapon po, sir, at uh, magandang hapon po sa inyong pagkakataon ulit na maimbita po kami sa inyong programa.
Apo. Apo. Ilan ho ba ang mga license uh, ng mga boss na nagbibiyahe ng EDSA, yung rotang EDSA?
Uh, dito po sa may EDSA Carousel, there are about seven hundred ho na mga buses uh, na nagbabiyahe po riyan.
Ooh. Mm-hmm.
Uh, yung umiikot-ikot po.
seven hundred.
Opo.
Okay. Uh, sa palagay niyo po, eh, sa seven hundred na ito, lahat ba sila hindi nagbibigay ng ano, ng basic pay? Sa bakit hindi niya kasama sa trabaho niyo yun, sir?
Wala.
Ano? Hindi na, dole na yon.
Sir, hindi ho namin na alam yan, pero pwede ko hong paimbestigahan ngayon kung uh, yun nga hong bus company is uh, tumatalima po sa ating labor laws.
Hmm.
Uh, pwede ho namin patawag po yung bus company, sir.
Okay. Halimbawa, sir, kasi magkakaroon tayo ng hearing at uh, kasama po kayo sa imbitahan namin. Halimbawa, sir, napatunayan na talagang maraming paglabag itong mga boss sa ating uh, labor law. Um, meron ho bang kapangyarihan ng L T F R B para i-sanction sila, sir?
Uh, meron naman po dahil part ho ng aming supervisorial power po is determination po na mga kumpanyang to ay may ay tumatalima po sa mga batas uh, ng ating uh, labor code po. Although ang primary agency po riyan is of course the Department of Labor.
Tama po, tama po. Kaya nga po, in coordination with the DOLE at uh, kayo po, eh, magtandem, magtulungan para tingnan kung ano pwede mai-sanction, may parusa sa mga bus company nito na matagal na pala nang api ng kanilang mga tauhan, mga driver, mga konduktor.
Tama po yun, sir. And then pwede kong patawag yung mga may-ari po ng company yan sa opisina ko para pagpaliwanagin po. And then pag hindi po kami satisfied sa paliwanag ko nila, baka pwede hong maapektahan yung pag-renew nila ng prangkisa.
Ayun.
Nako, maraming maraming salamat po Attorney Teofilo Guadiz the third, Chairman ng L T F R B. Makita-kita po tayo para sa kasong ito sa hearing po sa Senado. Mabuhay po kayo, Attorney Guadiz, sir.
Salamat po, sir, sa inyong uh, pagkakataon para makapaglingkod po kami sa ating mga kababayan po.
Thank you, sir. Mga sir, um, magkakaroon tayo ng hearing at mababayaran kayo one hundred one percent.
Yes, sir. Thank you, sir.
Maraming salamat po, sir.
Sure po yan. At siyempre, pag uh, nagkaroon po ng hearing sa Senado, kami na pong bahala sa mga pamasahe ninyo, allowance, kasi kayo po ay maging resource persons doon. Attorney Garrett, ipatatawag natin, eh, seven hundred.
Senator.
Siguro patatawag mo lang yung mga malalaki.
Okay po, <laughs> Sen. Opo. Kung seven hundred buses po siya, we'll get the opo, <laughs> uh, we'll get the top five po siguro, or top ten na uh, ano po, uh, licensees para po yun.
Hindi tayo magkasya. Oo. Alam ko itong, itong Pascual, ito sa, isa sa mga malalaki, itong palagi ko nakikita eh.
One of the largest.
Ito yung parang lumilipad palagi sa EDSA.
That is correct.
<laughs> Kayo ba yun? Parang, parang lumilipad sa EDSA. Kuminsan, di lang pasalok, kinakabayan ko. Hello, bilis nyo. <laughs> Kayo yun. <laughs> Joke lang. Pero advice ng mga boss ha, um, matagal ko na, na nasasabi ito, maski noon pa na kailangan magkaroon ng base pay, uh, basic pay. Kasi dati, kung porsyentuhan lang talaga. So mapipilitan ng mga bus driver magkaskas, mag, mag-agawan, maggasgas.
Kahit pagod na po.
Mm. Diyan sa EDSA noon, buti ngayon wala na. Sabi ko ano, nag-dare ako eh, many years ago. Sabi ko, picturean nyo yung isang bus sa EDSA na walang gasgas, babayaran ko isang libo. Kung makapicture ka ng swing fifty dyan, fifty mil, totoo yan. Kasi nga, lahat ng bus sa EDSA, may gasgas yan. Sagi, bangga, mm-hmm. Lahat. Pero ngayon mukhang hindi ko napapansin. O dahil naman eh, sila meron ng bus lane, <laughs> hindi na nakikahalo.
Bus lane po. <laughs>
Anyway, sige sir, punta ko kayo dun sa kay Odette, mga sir, at uh, magkakaroon tayo ng hearing.
Maraming salamat.
Anong sinakyan niyo papunta rito? Malaking biyahe.
Eh, nag-commit lang, sir.
O, sige, bigyan ko kayo ng pamasahe, reimburse ko back and forth, ha? Punta kayo doon kay Odette. Sige, thank you mga sir.
Salamat po, Senator.
Thank you po.
Maraming salamat po, sir.
Salamat po sa pagpunta. Thank you po.